Regarding ho doon sa katanungan ninyo, um, naglabas ho ako ngayong umaga ng ah, ah, order na isuko nila yung sasakyan at yung driver nung uh, nag-viral ah, ah, video na yung binigyan namin ng show cause order kahapon na involved sa ah, Katipunan, na gum- yung sasakyan na merong blinker at protocol plate.
Mhm. Mhm.
Mhm, ayan. Ah, ah, sino po yung ah,
Mm. So bini- bi- binibigyan namin ho siya ng maghapon dito para isurrender ho yung sasakyan at ah, para mas ah, malalim ang maimbestigahan lalo.
ala, paano yung uh, ASEC pagka hindi isinurrender yung ah, eh mamahalin eh, ah, S
Oo.
Mag
U V, Lexus yan.
Ah, Kadeo, ah, ma- nung unang pag-upo ko, malinaw ang sinabi ko na yung priority ko yung mga tao na may mga luxury vehicles, hindi yung mga maliliit. Ngayon, nangyari ito, kaya bibigyan ko siya hanggang maghapon.
Mhm.
Pag hindi sila tumupad doon sa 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 aking direktiba, mas gagawa kami na mas drastic na hakbang
Mhm. Ala.
Mhm.
na legal para lang ah, ma- ma-reprimand natin yung mga ganyan.
Ba, kahit na Undersecretary uh, ASEC yung ano, <laughs> mas mataas ang posisyon niya.
Ayun.
Ay, kayo po ASEC, uh, pero siya USEC. <laughs>
Ah, Kadeo, malinaw po kasi ang direktiba ng ating Pangulo at ah, ni Secretary Banoy na ah, linisin yung mga ganyan na
Mhm.
Mm.
Mhm.
sa totoo lang kasi ano eh ah, kita naman natin sa video, ah, walang disiplina eh, may pag-aabuso dito eh.
Mhm.
Mm.
So alam naman natin kagaya nun, blinker, nag nagbi-blinker.
Mm.
Mhm.
Tapos ah, yung tao, alam naman natin maliit, nakamulticab nga lang yung tao eh.
Mhm.
Mm.
Ah, tapos gag- na gumaganon sila. Hindi ho natin hahayaan yung mga ganyang mga bagay ah, na masyadong abuso kasi ayaw ho ng presidente yung mga ganyan.
Mhm. Mhm.
Kaya ako nilagay ho dito, eh hindi ho ako magdadalawang magdadalawang isip o magdadalawang salita para aksyonan yung mga abusong ganyan.
Mhm.
Mhm.
Oh, yan si uh, ASEC. Ah.
Mhm.
Bossing niya pala yun kasi parehong L T O, <laughs> ano, D O T R.
<laughs> D O T R eh, D O T R 'to eh, pero tama nga naman eh, dapat pagka may ginawang ganyan laka, eh, dapat pantay-pantay sa batas, oo.
<laughs> Ah, ah, uh, yes. Ayan. Diyan tayo believe kay uh, ASEC Markus uh,
Opo.
Mhm, hmm.
Lacanilao. Ayan.